Happy birthday to you.
Kiss, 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 kiss. Na naman.
Sige, sige, ako na bahala. Sige, tanggalin ko lang muna yung ano, yung mga, lahat ng mga ano, lahat ng... Oo, marami na. Tanggalin ko lang itong ano, yung mga mamaya ko tatanggalin ito. Mga balat.
Favorite kong part.
Lahat naman ang favorite mong part. Ano ko lang yung mga balat. Ako pagka ano, iwa ako ng ano, lechon, iwalay ko yung balat para iwalay yung ano. Tapos iwalay yung laman mamaya. Yan.
Potang kay kanita kayan may Patong mo.
Oo. Patong, ipapatong sa ano. Tsaka ako pagka nag-iwa ako, yeah, kain ka na, tita. Eh, tita, kapatid ng tatay ko to, mga idol, yan, oh. Yung iba, wala. Medyo marami.
Na-delay lang.
Marami. Wala pa, wala pa, wala pa. Tapos ito, rin.
Wala ko yung masarap na.
Yaman na datang na eh.
Oo, eh, masarap. Ano yung laman? Wala tayong lalagyan ng ano, ng lechon. Init. Yan lang yun. Mamaya na, be. Mamaya na. Hindi, okay muna. Hindi, okay muna. Ay, hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi. Hindi ko mahal ako sauce.
Iba yung sauce. Wala lang. Sige, talang kita.
Tulak mo, tulak mo.
Ay, pota man na itang ulam.
Pota man na itang ulam. Naku, may payang pansin. Aray, ay.
Sana makabidyo ba?
Ay, mga video.
Sana, sana, sana regalo niya.
Mga video yan, oh.
Am I going to eat?
Mama ubos. Uy.
Ano? Ay muna, Jay, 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 Raja, Raja, Raja.
Good morning, good morning.
Ayan. Nino, Ninong.
Ita-ita mu mu e. Ita-ita mu.
Ano, mga pizza dyan. Mga pizza dyan.
Opo. Oh, maganda yun.
Ayan, dito, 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 dito. Ayan, mga na, mga na. May paten. Ayan na, kain na, kain na. Kilala mu ri, e mu kilala ri Papa mung Edgar, Pamela?
Gender reveal ng anak ng Papa Ronnie.
Ah, mga yan. Oo, oo. Kain na po, mga idol.
Mon, paka-paka mo, Mon.
Kalkalan me yung lechon, kalkalan. Kalkalan me.
Tana, mga tana.
Kain na, kain na po.
Yan.
Oh, yan.
Ayat, may.
Sisig bangus.
Oy, masanting ya pangatulog niya.
Ninong ko yan, ninong, ninong.
Ano ini?